Maaaring maging dahilan ng pagkakadiskwalipika ng isang kandidato ang pagpapalabas ng pelikula o anumang panoorin tungkol sa buhay nito sa panahon ng kampanya ayon sa Commission on Elections o Comelec. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Nagbabala ang Commission on Elections o Comelec na madidiskwalipika ang sinumang kandidatong magpapalabas ng pelikula o anumang panoorin tungkol sa buhay nito sa panahon ng kampanya mula February 12 hanggang May 11, 2019. Ayon kay Comelec spokesman Director James Jimenez, isa itong election offense na may parusang 1 hanggang 6 na taong pagkakabilanggo, diskwalipikasyon na manungkulan sa anumang posisyon sa gobyerno at hindi na maaaring makaboto.
The exhibition of any cinematographic work, any television program, focusing primarily on the life of a candidate or featuring that candidate as the main player in that particular production is prohibited from the start of the campaign period. So that's pretty clear.
Ginawa ng Comelec ang pahayag kaugnay ng planong pagpapalabas ng pelikula tungkol sa buhay ni dating PNP Chief at Senatorial Aspirant Ronald Bato de la Rosa. Pero ayon sa election law expert na si Attorney George Erwin Garcia, wala namang problema kung maipapalabas ang pelikula ni Bato bago magsimula ang panahon ng kampanya.
Kung ako sa kanila, mas maganda ipalabas na lang nila ito bago sana yung mismong campaign period, which is February 12. O kaya naman, wala tayong choice kung hindi after na lang.
Babala pa nito, posible ring madiskwalipika ang isang kandidatong mapapatunayang nagbabayad ng mga supporter upang magpakalat ng mga campaign materials na naglalaman ng mga palabas at panoorin tungkol sa isang kandidato.
Sa aking palagay, ipipresume na may kinalaman siya at alam niya yung pagpapalabas na yan. Dahil siyempre, kung ang dating yan, parang biography niya yan, hindi ba, hindi naman ikaw makakapagpalabas ng patungkol sa buhay mo nang hindi ka man lang natanong o hindi ka man lang nagbigay ng kadagdagang kaalaman tungkol sa papalabas na yon.
Samantala, wala pang pahayag si dating PNP Chief De La Rosa tungkol sa issue. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Quezon City.